Good morning po, Kuya Melvs. Ayan, salamat po sa pagkakataon na ito. Salamat sa Panginoong Diyos na ibinigay sa atin ng panibagong buhay. Ayan, kamusta kayo mga kapatid? Ngayon po ay May twenty-two. So malapit nang uh, matapos din ang uh, buwan ng Mayo. At ipasalamat natin sa Panginoon na magkakalahating taon na naman. Pero tayo ay malakas pa rin. Ang kagalingan ng Panginoon ay sumaating lahat at tayo ay patuloy na kanyang gabayan. So ang ating pong pag-aaralan ngayon pong umaga na ito ay pinamagatang Matapat sa Diyos o sa tao. Yan. Kanino nga ba tayo matapat? Sa ating Panginoong Diyos o sa tao? So tayo po ay manalangin para po sa ating pong uh, pagsisimula. Mapagpalang Diyos na siya'y aming nagmamahal, aming pong dalangin sa umaga na ito, kami po humingi ng kapatawaran sa aming kasalanan. Amin pong inilalapit ang aming pong pag-aaral. Gabayan niyo po nawa kami at bigyan ng karunungan na nagmumula sa inyo. At tulungan niyo po kami na kami po ay maging matapat sa inyo, O Diyos, na siyang aming tagapagligtas. Tulungan niyo po kami na makita ang mamahalagang mga punto na pwede namin ma-apply sa aming pong mga buhay. Salamat po, O Diyos, sa pag-ibig niyo po sa amin at sa kasiguraduhan ng kaligtasan. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Sa ngayon po sa ating pinaka-text, Mga Gawa five twenty-nine, kailangan na sa Diyos kami sumunod kaysa sa mga tao. Ito ang uh, pahayag nila uh, Pedro sa panahon na ito, mga kapatid, nung sila ay inuusig ng mga Pariseo. <laughs> Biruin mo, inuusig sila ng mga Pariseo din. Na sila ay huwag mangaral tungkol kay Jesus. Pero sabi nila Pedro, susunod muna kami sa Diyos kaysa sa tao. Si Daniel at ang kanyang mga kasama ay may malinis na